Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Point of view. Takot ka sa talsik na mantika. <laughs> Grabing shield naman yan, idol. Ayun, alak.
Wait a minute.
Hmm, <laughs> patubos na. <laughs> Ala. Ah. Hindi halata. <laughs>
Giovanni, pakikuha ko ng soft drinks.
Yes, ma'am. Ah, sige po.
Cute naman ang boses ni, ni ma'am.
Ay, ma'am, Coke po ba or Royal?
Coke.
Mm.
Ah, sige po.
Coke.
Ay, ma'am, yung no sugar?
No sugar.
Mm.
Ah, sige po.
No sugar.
Ma'am, yung naka-in-can po ba o naka-bottle plastic?
Daming tanong.
In can.
Ha? Tanong na naman.
Ay, ma'am, yung malamig po ba?
Ay, naku, tubig na lang.
Alay.
Ay, ma'am, yung tubig niyo po, mainit o malamig?
Nako.
Alam mo, Giovanni, lumayo ka na sa paningin ko. Ako na kukuha.
Wala, walang uhaw ni ma'am. <laughs> Kunwari ka pa. <laughs> Grabing fruit salad naman yan. Isang drum. <laughs> Huwag muna tayong umuwi. Ah, grabe yung kay Ann Curtis, ano.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Aba, mukhang gagayahin ni mama. Gusto niya, papalakpakan pa siya bago niya gagawin.
Bahala ka sa buhay mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bumelo pa eh. Oh. Ayun na. Ay, lako. Hmm. Alak na naman. Oh, ba't naubos?
Shout out sa gumawa ng pitchin na to.
Ay, nako.
Tignan mo yung pagkaagawa mo.
Paano mo ganito? Di walang gano'n, mo matatapon ganito?
Ganyan naman talaga yan.
Napakabobo mo. <laughs> Kung sino ka man. Sumuko ka na.
Hindi ah, ganyan talaga yan.
Ayop ka.
Nagganyan din kami nun.
Ay, madam, ikaw na naman.
Pabili nga Century.
Century, ilan?
Isa lang.
Isa lang?
Hmm.
Ito.
Uy, ba't ka nakaganyan? May pambayad ako.
Bakit? Ay, sorry.
Hmm.
Ma'am, sukli mo, ma'am.
Wag na, sa'yo na.
<laughs> Pwede na pala yung kiss lang. Pambayad. Hmm. Unang bukas. Pader agad. <laughs> Kalaban mo sa basketball yung jowa mo. <laughs> Jowa talaga. Hala! Nag-basketball ka pa.
Sana all.
<laughs> Bibigay mo lang din naman pala ang bola. <laughs> Ikaw pa yung naging dahilan ng pagkatalo niyo.
Happy birthday to you.
Birthday mo pero kasabayan mo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Mahal na araw.
Happy birthday, Angelica.
Mukhang may
Happy birthday, Angelica.
parang pasyon na. <laughs> Oh, babasa na.
Baby.
Pili po kayo, lumpiang gulay Shanghai baboy po, papatibay ng karelasyon. Pili na po kayo kay dalawa lang po para makabita lang po kami. Ang gwapo-gwapo nyo nga po. Kamukha nyo nga po si Dingdong Dantes. Kahit gwapo pa rin po kayo.
Dingdong Dantes. Sabay nga talaga sila, no?
Thank you po, sana po magka-jowa na po kayo.
Sabay ang pagbigkas lampig, ano? <laughs> Galing naman.
Kuya, kuya, pautang ng Youngstown corned beef, dalawa. Sa sahod ko na bayaran.
Mm. Youngstown. Sarap yan.
Kailan ba yung sahod mo, ate?
Wala pa kuya, nag-apply pa lang.
Nag-a-apply pa lang pala.
Excuse me, miss.
<laughs> Nangutang na.
Gusto mo ba kumita ng pera kahit walang ginagawa? Ako rin.
Ha? Siya rin daw.
Bahala ka sa buhay mo.
Pa! Pa! Pakibukas nga itong pakwan.
Hmm.
Tag-init ngayon, bagay na bagay ang pakwan.
Ay, excited si ate ah. Sarap yan. Lalo, lalo pag malamig. <laughs> Hindi na nakaantay.
<laughs> Wasak.
Umiral siguro yung ng aking kamay, gumalaw.
Gumalaw. Kakaiba din ang trip nito. <laughs>
Ayan, tabay. Tapos ko lang. Katapos. Ano? Ikaw na lang wala, oh. Nakaikot na, oh. Ayan.
Wala makakaligtas eh, no?
Saan yan, oh. Ikaw na lang wala, eh.
Ah.
Yan.
Pagdating sa dulo, tumba na lang.
Yan, eh. Ang ballpen.
Mas okay yan. Wala. Wala daya.
Ano?
Lasing isa, lasing lahat.
Kung nagalit ka,
<laughs> Kakaiba ano yung si Idol ah. Ganda naman ng mga bulaklak dyan.
Sinasadya. Kung may nasabi man ako,
Grabe, may brato naman yan.
Ulam, pipilitin kong magbaga.
Baka mas lalala yung pagtatampo ni ate.
Sorry na.
<laughs> Dahil sa ginawa mo.
Talaga.
Yung outing madalas sa dagat, hindi sa group chat.
Alam mo ba, minsan, ang outing sa dagat. Pero madalas, sa group, chat.
Sa group chat.
<laughs>
Mm. Ayun. Pumasok. Pumasok ba? Pumasok ka. Pumasok din siya sa C R.
Hugasan ko na to.
Ay, wag mo nang hugasan yan. Kami na niyan.
Sige po. Ah.
Umupo ka na lang dito, nak.
pa eh.
Oh, manood ka ng T V. Si Totoy na ang bahala dyan, ha?
<laughs> Talagang nag-antay pa kung ano sasabihin. Yung nag-utos ka pero ang sagot sa'yo, oh, no. Wait lang. <laughs> Lagot ka. <laughs> Siya, siya na gumawa. Hmm. Kala ko ba hindi ka nakakayoko, ate? <laughs> Pera, pera lang pala katapat eh. <laughs>